Tatlong klaseng basic na pulutan ang banat ko ngayong gabi, mga tol. At nagluto ako ng buffalo chicken with mayo garlic sauce, spicy adobong kambing, at air fried garlic lemon pampano with honey lemon glaze. At syempre, pitas na din ako ng pilsen dito sa ref para masimulan na natin to.
Buksan na natin mga boss. Tagay po. Itong ating buffalo chicken wings. Sausaw natin. Quality to pampano na to mga boss, oh. Dito naman tayo sa kambing mga boss. Tagay mga boss. Tripin natin mga boss. Paano mga tol? Hanggang dito na lang. Peace.